Mga kaibigan, kain tayo. Sarap oh. Ah, sarap. Kain na kayo, kain na. Samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Tara. Ito po. Meron tayong karne. Karneng baboy. At ang ilalagay natin na ibang ingredients, ito, gabi. Gabi na pansigang. Tawag sa amin sa Bisaya ay Hawaiano. Sa inyo kung anong probinsya kayo, mag-comment lang kayo sa baba kung anong tawag sa inyo. At ito, mayroon tayong mantika, mayroon tayong patis, mayroon tayong bawang, may sibuyas, may sili, may tanglad, may Knorr cubes, pampadagdag lasa, at may bitsin, may asin. Sige, saan na natin mga kaibigan. Ito, papainit na tayo ng kawali bago maglagay tayo ng mantika. Ano natin yung sibuyas. Tulog na natin. Para sabay-sabay na. Naku, pag natikman nyo to, napakasarap nito. Papalaban na naman ako nito sa amin mamaya. Ayan natin yung bawang. Maraming bawang, maraming pa sibuyas para mas masarap pag maraming ganun. Ayan natin yung karne. Para sabay-sabay na. Kasi malambot na tong karne kasi pinalambot ko na kaagad to, pati yung gabi. Lagyan natin konting tubig para palambot. Sarap nito mga kaibigan. Takpat natin konti, saglit. Lagyan na natin yung kalamansi. Kalamansi na piga na to. Mga 15 piraso na kalamansi. Yan ang pampalap. Hindi na tayo gagamit ng suka. Patis. Wala lumalabas ah.
Okay. Paminta. Natikman nyo to mga kaibigan. Sinasabi ko sa inyo, basta kung may biro kayo kahit konti lang, subukan nyo magluto nito. Yan sa inyo. Gagataan. At tingnan nyo na lang para malaman nyo paano magluto. Ginataang dinuguan. Takpan muna natin Knorr cubes. Tuyo na. Ay, malapit na. Yan ang unang piga, ang gata na may kasamang dugo. Tapos halo-halo natin, halo-halo lang natin para ano, hindi mamuo, hindi maglabnaw. Lagyan na natin to sili, saka tanglad. Ay, sarap nito. Parang usok yung tenga mo, oy, panga sa sili. Wow. Sama na natin tong ano, yung pangalawang gata na may dugo. Sinasama sa pagpiga. Ayan. Wow! Sarap nito. Naglalaway na ako. Pag nalagay yung pangalawang gata, halo lang ng halo para hanggang sa lumapot. Mga 10 minuto siguro. Maluto na gusto ng dugo para hindi malansa. Napakasarap nito. Naglalapot na. Oh. Dinuguan na may gata at napakasarap nito. Ang dami ko na naman kakainin nito mamaya. Yung paggata ng niyog, ilagay na yung dugo doon sabay. Yun ang pinakatubig sa unang gata. At tatansyahin mo na lang sa pangalawang gata kung kulang pa yung dugo, dagdagan mo na lang ng kahit isang baso maliit para lalapot ang ano, dinuguan mo.
Mga kaibigan, kain tayo. Sarap oh. Ah, sarap. Kain na, kayo, kain na.
Ihaw tayo mamaya.
Dinuguan. Dinuguan with gata. Lutong Bicol. Recipe ng Bicol. Sarap. Kung kaya gusto nyo, mahilig sa gata, subukan nyo lutuin sa bahay nyo. Kahit kunti lang muna. Kalamansi. Ang asim. Hindi nagagamit ng suka. Sarap. Sarap eh. Mga kaibigan, natuto lang ako magluto dahil sumikat na dahil ng asawa ko Bicol. Tinuruan niya ako magluto ng dinuguan na may sili. Oh. Kaya lang takot ako sa sili. Sarap.
Ngayon, ang 150. Sabi niya, sabi yung anong
Anghang. Sarap.
Pabutin nyo na. Ano?
Mainit. Sili kasi. Napawisan ako sa sili. Busog na ako pero gusto ko pa kumain. Pero tama na ito. Dami ko nang kinain. Ubusin ko na lang to. Busog na ako pero pilitin ko na ubusin. Dalawang tubo. Parang gusto ko ito kumain. Sarap. Sige, hanggang dito na lang ang aking vlog. Salamat sa pagtahan nyo, panoorin. Please follow, like, share, and subscribe. Bye-bye.